Sa ulo ng mga nagbabagang balita, A F P Chief of Staff binigyang parangal ang mga personnel ng nine oh first Brigade matapos ang neutralization ng isang leader at apat na N P A members sa Surigao del Norte.
Fourth I D pinalakas pa ang ugnayang panseguridad kasabay ng pagtatapos ng Kasangga Exercise twenty twenty-five sa pagitan ng Australian at Philippine Army.
Mahigit apat na pung sundalo at pulis nagtapos sa combat tracking training sa Bukidnon.
Mas pinagtibay na kooperasyon ng fourth I D at P N P sa Northern Mindanao muling pinatunayan sa pag-upo ng bagong Regional Director ng Police Regional Office ten.
Bagong commanding officer ng fourth Signal Battalion sa C D O umupo sa katungkulan.
Mga line units ng fourth I D sa Northern Mindanao binigyang pagkilala ng Opisina ng Pangalawang Pangulo para sa kontribusyon sa kapayapaan at seguridad.
Kahandaan sa lindol ipinamalas ng mga tropa ng four I D sa second quarter Nationwide Earthquake Drill. Magandang hapon, Northern Mindanao, Caraga Regions at sa buong bansa na nakatutok via Facebook. Ngayon ay araw ng Biyernes, ika twenty-seven ng Hunyo, dos mil twenty-five.
Pagbabalita hinggil sa kabayanihan ng kasundaluhan at iba pang mga kaganapan sa loob at labas ng dibisyon. Ito ang four I D News Bayani Update.
four I D News Bayani Update. Chief of Staff binigyang parangal ang mga personnel ng nine oh first Brigade matapos ang neutralization ng isang leader at apat na members ng N P A sa Surigao del Norte. Narito ang detalye ng ating mga balita.
Pinarangalan ni Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Romeo Brawner Junior ang mga sundalo ng nine oh first Infantry Brigade sa pagbisita nito sa headquarters sa Santa Cruz, Placer, Surigao del Norte noong Hunyo labing-walo. Labindalawang personnel na kinabibilangan ng dalawang opisyal at sampung enlisted personnel ang ginawaran ng Gold Cross Medal, Silver Cross Medal at Military Merit Medal dahil sa kanilang kabayanihan sa mga serye ng engkwentro sa nasabing probinsya na nagresulta sa pagkaneutralisa ng limang N P A, kabilang ang isa sa mga most wanted na leader ng N P A sa Caraga. Sa Talk to Troops, pinuri ni General Brawner ang kanilang sakripisyo at dedikasyon at hinikayat silang ipagpatuloy ang kanilang misyon para sa kapayapaan at seguridad.
Anya, habang patuloy ang paghina ng N P A, nakapagtutuon na ang A F P sa pagpapatibay ng pambansang depensa laban sa external challenges. Kasama sa pagbisita sina four I D Commander Major General Michel Anayron Junior at nine oh first Infantry Brigade Commander Brigadier General Arsenio Sadural, pati na rin ang iba pang matataas na opisyal. Layunin ng pagbisita ni General Brawner na palakasin ang moral ng mga tropang nasa frontline sa laban kontra sa natitirang puwersa ng N P A sa rehiyon ng Caraga.
Formal nang nagtapos ang Kasangga Exercise twenty twenty-five, isang buwan na Army-to-Army training sa pagitan ng Philippine Army at Australian Defense Force na isinagawa sa Bukidnon sa isang seremonya noong Hunyo twenty-four sa Camp Evangelista, Cagayan de Oro City. Mahigit two hundred thirty na sundalo kasama ang one hundred forty mula sa five oh fourth Combat Engineer Battalion ng Philippine Army, piling mga tropa mula sa fourth I D at ten I D, ninety na tropang Australian ang lumahok sa pagsasanay upang palakasin ang kooperasyon at pagtutulungan sa operasyon. Pinuri ni Eastern Mindanao Command Commander Lieutenant General Luis Rex Bergante ang dedikasyon at profesionalismo ng dalawang Army Force at binigyang diin ang kahalagahan ng international na ugnayang militar.
This time of evolving threats, we have to be always ready. And our joint training with foreign counterparts is of critical importance, just like the exercise we are concluding today. The Philippines-Australia Army to Army exercise will help us improve our warfighting capabilities with our Kasangga in the Asia-Pacific Theater as we know, as we now shift to territorial defense. The Filipino word Kasangga, which means an ally or a partner in English, is more than just a name we gave this exercise. It, it echoes a bond built on trust, shared values, and a mutual dedication to peace, stability, and cooperation in our region.
Dumalo rin si Major General Mark Ascough mula sa Office of the Chief of Defense Intelligence ng Australian Defense Force bilang panauhing pandangal. Iginawad ang mga pagkilala sa mga piling kalahok at isinagawa ang simbolikong palitan ng patch bilang tanda ng respeto at pagkakaibigan. Ayon kay fourth I D Commander Major General Michel Anayron Junior, ang tagumpay ng pagsasanay ay patunay ng matatag na pagkakaibigan ng Pilipinas at Australia tungo sa kapayapaan at katatagan ng rehiyon.
Samantala, mahigit apat na pung sundalo at pulis nagtapos sa Combat Tracking Training sa Bukidnon. Narito ang ulat mula kay Kabayaning Jai Hapas.
Muling pinatunayan ng mga tauhan ng fourth Division Mentor Training School ang kanilang walang patid na dedikasyon sa pagsasanay at paghubog ng mga kaalaman ng mga kasundaluhan. Matapos ang matagumpay na pagtatapos ng Combat Tracking Aspin Training Class one twenty twenty-four sa isang closing ceremony na ginanap noong Hunyo labing walo sa Barangay Impalambong, Malaybalay City, Bukidnon. Binubuo ng apatnapu't isa na katao ang nasabing bilang ng trainees, dalawa mula sa Philippine National Police at tatlumput siyam na enlisted personnel mula sa iba't ibang unit ng brigade at batalyon sa ilalim ng operational control ng fourth Infantry Diamond Division Philippine Army, habang ang ilan naman ay mula sa first Infantry Tabak Division. Matagumpay nilang tinapos ang masusing combat tracking course na layong palakasin ang kakayahan ng ating mga kasundaluhan. Pinangalan ng Class Canix Pugnax, isang salitang Latin na nangangahulugang fighting dog, ang kanilang class name na sumasailalim sa tapang, tiyaga at kahusayan ng bawat trainee sa buong yugto ng kanilang pagsasanay. Sa kanyang pahayag, pinuri ni Colonel Gerald H. Halley, Commandant ng fourth D T S, ang katatagan at dedikasyon ng mga nagtapos. Binigyang diin niya ang kahalagahan ng combat tracking sa makabagong operasyon ng militar at ang malaking bahagi nito sa tagumpay ng mga misyon. Kinilala rin niya ang mga tagapagsanay at instructors sa pagbibigay ng makatotohanan at hamon na pagsasanay alinsunod sa pamantayan ng Philippine Army. Sa pagtatapos ng Combat Tracking Aspin Class one twenty twenty-four, muling pinagtibay ng fourth D T S ang kanilang mahigpit na koordinasyon kaagapay ang Army K nine Battalion. Ang kanilang mahalagang papel bilang pugad ng mga natatanging elite tracker at mga tagapagtanggol na nakatuon sa kapayapaan at kaayusan sa rehiyon ng Northern Mindanao at Caraga Regions. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Jai Hapas, four R D News Bayani Update.
Dagdag pa na balita, mas pinagtibay na kooperasyon ng fourth I D at P N P sa Northern Mindanao, muling pinatunayan sa pag-upo ng bagong Regional Director ng Police Regional Office ten. Narito ang buong ulat, hatid ni Kabayaning Kevin Saranza.
Buong suporta ang ipinamalas ng fourth Infantry Diamond Division, Philippine Army sa isinagawang Change of Command Ceremony, Police Regional Office ten noong Hunyo twenty sa Camp Vicente Alagar, Lapasan, Cagayan de Oro City. Dumalo si Major General Michelle B. Anayron Junior, Commander ng four I D bilang kinatawan ng Army sa mahalagang seremonyang ito.
Formal na ipinasa ni Police Brigadier General Jason De Guzman ang pamumuno ng P R O ten kay Police Brigadier General Rolindo M. Sugilon bilang Acting Regional Director. Pinangunahan ang turnover ni Police Lieutenant General Edgar Alan O. Okubo, Chief of the Directorial Staff ng Philippine National Police. Sa kanyang mensahe, binigyan diin ni Major General Anayron ang matibay na ugnayan at patuloy na pagtutulungan ng four I D at P R O ten sa pagsusulong ng kapayapaan at seguridad sa buong Northern Mindanao. Kabilang sa mga tinukoy niyang aspeto ng kooperasyon ay ang mga pinagsanib na operasyon, pagbabahagi ng impormasyon at mga programang pangkomunidad na epektibong na tumutugon sa banta ng insurhensiya at kriminalidad. Ang presensya ng four I D Commander sa nasabing turnover ay isang matibay na patunay ng determinasyon nitong panatilihin at palalimin pa ang interagency cooperation para sa kapayapaan at kaayusan ng bansa. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino, Kevin Saranza, four I D News, Bayani Updates.
Antabayanan po ang iba pang balita matapos ang iilang mga paalala.
Alamin, ipaglaban, suportahan. Ating itaguyod ang ating karapatan sa ating karagatan. Makialam sa mga pangyayari sa bayan. Huwag hayaang malinlang, isulong ang paninindigan para sa ating kinabukasan. Our seas, our rights, our future.
Nagbabalik ang inyong four I D News Bayani Update.
four I D News Bayani Update.
Bagong commanding officer ng fourth Signal Battalion sa C D O umupo sa katungkulan. Para sa karagdagang balita, nakatutok si Kabayaning Jai Hapas.
Sa isang makasaysayang change of command ceremony, formal nang ipinasa ang pamumuno ng fourth Signal Battalion ng Philippine Army Signal Regiment sa bagong commanding officer na ginanap sa Camp Evangelista, Barangay Patag, Cagayan de Oro City. Opisyal nang umupo sa tungkulin si Lieutenant Colonel Filmer M. Fernandez bilang bagong pinuno ng unit, kahalili ni Lieutenant Colonel Von Michael Blase na namuno sa fourth Signal Battalion mula Mayo two thousand twenty-three hanggang Hunyo two thousand twenty-five. Sa isang seremonya, pinarangalan si Lieutenant Colonel Blase sa kanyang mga natatanging kontribusyon, partikular na sa pagpapanatili ng matatag at maaasahang command, control, communications computers, and cyber systems, suporta para sa fourth Infantry Diamond Division. Sa kanyang liderato, naging matibay ang komunikasyon at ugnayan sa buong area of responsibilities ng four I D. Ipinagkaloob ng fourth Signal Battalion ang mahalagang suporta sa komunikasyon para sa four I D Headquarters upang matiyak ang tuloy-tuloy, ligtas at maaasahang koneksyon sa lahat ng unit sa ilalim nito. Ang serbisyong ito ay susi sa epektibong command and control, situational awareness at tagumpay ng mga misyon. Pinangunahan ni Brigadier General Jamel Samonte, Commander ng Army Signal Regiment, ang seremonya at pinuri nito ang pamumuno Na anya ay higit pa sa teknikal na tagumpay na naitaguyod ang kultura ng disiplina, inobasyon at pagtutulungan. Samantala, nagpahayag naman ng buong paninindigan si Lieutenant Colonel Fernandez na ipagpapatuloy ang misyon ng unit sa pagbibigay ng matatag na komunikasyon sa mga operasyong militar sa buong Northern Mindanao at Caraga Region sa ilalim ng four I D. Ang fourth Signal Battalion ay may mahalagang papel sa pagbibigay ng komunikasyon at electronic support sa fourth Infantry Division at mga kaugnay nitong unit na siyang nagbibigay lakas sa kabuuang tagumpay ng mga operasyon ng Philippine Army. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Jay Hapas, four I D News, Bayani Updates.
Binigyang pagkilala ng Office of the Vice President ang fifty-eighth Infantry Battalion at eighth Infantry Battalion, mga unit sa ilalim ng four I D, sa ginanap na Pasidungog twenty twenty-five sa S M X Convention Center sa Lanang, Davao City, na inorganisa ng O V P upang kilalanin ang mga individual at organisasyon na nagbibigay ng natatanging kontribusyon sa mga adhikain at programa nito. Nakatanggap ng Plaque of Appreciation ang naturang mga unit bilang pagkilala sa kanilang mahalagang ambag sa nation building at sa kanilang matatag na pangako sa kapayapaan at seguridad, lalo na sa mga lugar na dating apektado ng kaguluhan. Pinatunayan ng pagkilalang ito ang matatag na dedikasyon ng dalawang unit sa pagkamit ng kapayapaan, kaunlaran at pag-unlad ng bansa. Isang karangalan para sa mga di malulupig at dependable troopers na makatulong sa mga dedikadong partner stakeholders mula sa pamahalaan, civil society at komunidad sa pagtupad ng mga adhikain ng O V P.
Samantala, kahandaan sa lindol ipinamalas ng mga tropa ng fourth I D sa second quarter nationwide earthquake drill. Narito ang balita.
Muling ipinamalas ng tropa ng fourth Infantry Division ang kanilang kahandaan at dedikasyon sa pagtugon sa sakuna sa kanilang pakikilahok sa second quarter Nationwide Simultaneous Earthquake Drill twenty twenty-five na isinagawa sa lahat ng unit sa Northern Mindanao at Caraga Region noong Hunyo labing-walo. Eksaktong alas nuwebe ng umaga, tumunog ang sirena bilang hudyat ng pagsasagawa ng Duck, Cover and Hold Protocol. Kasunod ang mabilisang paglikas at pagsasanay sa mga hakbang pangresponde. Ipinakita rin ng mga sundalo ang kanilang disaster response equipment, nagsagawa ng basic life support simulation at muling sinuri ang kanilang mga contingency plan sa panahon ng sakuna. Ayon kay fourth Installation Management Battalion Commanding Officer Lieutenant Colonel Michael Sumapig, na siya ring Incident Management Commander, ang aktibidad ay bahagi ng patuloy na kampanya ng pamahalaan upang mapalaganap ang kahandaan ng mga mamamayan sa harap ng malalakas na lindol at iba pang kalamidad.
Dagdag pa na report, dalawang C A F G U Active Auxiliary ng fifty-eight I B nagtapos sa kolehiyo sa Gingoog City. Para sa naturang report, naka-standby si Kabayaning Ella Rivera.
Ipinagmamalaki ng fifty-eighth Infantry D Malulupig Battalion ang dalawa sa dedikadong Civilian Active Auxiliary o K A nito na matagumpay na nagtapos ng kolehiyo kamakailan sa Gingoog City United Colleges sa Gingoog City, Misamis Oriental. Ang pagtatapos ng mga ito ay isang patunay sa kanilang pagsusumikap, tiyaga at matatag na determinasyon na bumuo ng mas magandang kinabukasan. Kinilala ang dalawang K A na sina K A Nico L. Ayuma na nakadestino sa Anahaw Patrol Base at si K A Benji Hinampas na mula naman sa Bantaawan Patrol Base. Pareho silang nakapagtapos ng Bachelor of Arts in Economics. Kapansin-pansin na sila ang unang mga residente ng Sitio Anahaw at Bantaawan na nakapagtapos sa kolehiyo. Matatandaan na ang mga lugar ng Sitio Anahaw at Bantaawan ay dating kuta ng New People's Army o N P A sa Gingoog City. Higit pa sa personal na tagumpay, ito ay isang inspirasyon para sa kanilang komunidad. Ang kanilang tagumpay ay nagbukas ng daan para sa iba pang mga K A na may pangarap na makapag-aral sa kolehiyo. Kahit na may mabibigat na responsibilidad bilang K A, nananatili silang determinado sa kanilang pag-aaral na isang malinaw na pagpapakita ng kanilang katangian, disiplina at tibay ng loob. Dahil dito, pinuri ni fifty-eight I B Commanding Officer Lieutenant Colonel Leoncito I. Grizula Junior ang mga nagtapos dahil sa kanilang tagumpay at buong ipinagmamalaki niya ito sa naturang unit. Aniya na ang kanilang tagumpay ay nagpapakita ng mga katangiang militar tulad ng pagkakaroon ng disiplina, integridad at dedikasyon sa bayan at dapat maging inspirasyon ang mga ito sa lahat, lalo na sa mga kabataan. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Ella Rivera, four I D News, Bayani Update.
Sa kabilang banda, Philippine Army Selection Board pinangunahan ang promotion process para sa mga opisyal ng fourth I D. Narito si Kabayaning Kevin Saranza.
Personal na bumisita sa fourth Infantry Diamond Division ang Philippine Army Selection Board upang pangunahan ang deliberasyon at panayam para sa opisyal ng hukbong katihan na nais mapapromote sa ranggong Major. Pinamunuan ni Major General Cirilo C. Balauro Junior, Commander ng second Infantry Jungle Fighter Division at Chairperson ng Philippine Army Selection Board, kasama si Brigadier General Eugenio Julio C. Osias, Commander ng seven oh third Infantry Aguila Brigade at Vice Chairperson ng Philippine Army Selection Board, ang delegasyon noong Hunyo labing-siyam taong dos mil twenty-five. Mainit silang sinalubong ng four I D sa pamamagitan ng tradisyonal na arrival honors bilang pagkikilala sa kanilang mahalagang tungkulin sa pagpapaunlad ng liderato sa Army. Matapos nito, nagsagawa sila ng courtesy call kay Major General Michelle B. Anayron Junior, Commander ng four I D, kung saan tinalakay ang kahalagahan ng kanilang misyon sa pagpapatibay ng profesionalismo at principled leadership. Opisyal na sinimulan ng pagbisita ang masusing panayam sa mga promotable officers na may ranggong captain at inaasahang mapopromote sa ranggong major. Bahagi ito ng mahigpit na proseso ng Philippine Army upang matiyak na ang susunod na leader ay may sapat na karanasan, mataas na pamantayan ng pagpapahalaga at kahandaan sa mas mataas na responsibilidad sa pamumuno at operasyon. Ang inisyatibong ito ay bahagi ng mas malawak na programa ng Army sa pagsusulong ng performance-based advancement, isang hakbang upang mapanatili ang epektibong operasyon, taas na moral ng tropa at tiwala ng mamamayang Pilipino. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino, Kevin Saranza, four I D News, Bayani Update.
At yan ang mga nagbabagang balita ngayong linggo. Para sa karagdagang news updates, i-follow niyo lang po ang aming social media accounts na naka-flash sa inyong screens.
Sa ngalan ng buong puwersa ng Division Public Affairs Office, fourth Infantry Diamond Division, Philippine Army, ito ang inyong mga kabayaning At sa ngalan ni Lieutenant Colonel Jeline Falyar, ito ang inyong kabayaning Bon Enriquez.
Patrick Martinez, na nagpapaalalang kahit nasan man kayo, mahirap man o malayo ang tatahaking landas, walang malayo sa puso ng sundalo.
Walang malayo sa puso ng sundalo.
Darating na tanglaw, bayani ka kaagapay at tanglaw.